Inilalaga natin ang puso ng saging. Ito, hindi na po kailangan. <laughs> Ang sarap. <laughs> Bumabagyo na. Hello, kaumami! Hilaw na ampalaya at puso ng saging naman ang ating kakainin for today with kanumchin and napakasarap na kanumchin sauce. Ayan. Mamaya natin ibubuhos. So, napakaraming nag-comment na hihintayin daw nila ang pagkain ko ng hilaw dahil nabanggit ko doon sa aking minukbang din na kumain ako ng kanumchin with hilaw na mga gulay. Pero <laughs> syempre, hindi natin kakagatin na ganito at ipapakita ko naman sa inyo kung paano naman nila ipiniprepare ang puso ng saging para makain nila ito ng hilaw, pati na ang ampalaya. So ganito po, mga kaumami, ang sikreto nila para makain nila ang puso ng saging. So hindi po natin ito lulutuin, okay? Pero para naman presentable at magandang tignan, para masarap siyang kaining hilaw, ay hindi nila ito hahayaang mangitim. So nag-slice ako ng maraming lime at ipipiga natin dito sa tubig. Kung wala pong lime, pwede kayong gumamit ng kalamansi, lemon, at yung sampalok na ginagawang pang-asim. Ayan. Hihiwain po natin ang banana blossom. Binili ko lang po ito sa palengke. Hihiwain natin hanggang doon sa pinakamalambot na part. Actually, gagamitin ko sana ang mga iyan. Piprito natin, gagawing okoy. Kaso nga, bumabagyo na po, mga kaumami. So, mabilisan lang, kaumami. Bago pa man ito mangitim ay dapat mailublob na natin sa ating tubig. Ayan, diretso na. Yan. Babad lang po natin saglit habang hinahanda ko naman yung ampalaya. 'Di ba? Hindi po siya nangitim. Sa ampalaya naman po, wala na tayong gagawin. Slice lang natin ng maninipis. Tanggalin natin ang buto. Ganyan lang. Slice lang po natin ng maninipis. At mas okay sana ito at mas crunchy-crunchy kung ibababad natin sa tubig na may yelo. Kaso hindi na po ako nakapaghanda. Ayan. <laughs> Umaambon na, mga kaumami. Lilipat na lang siguro tayo sa loob. Yan. Ganyan lang po kaninipis. Pwede na yung kainin ng hilaw. Ayan, kaumami, lumipat na po tayo sa loob. <laughs> Bumagsak na ang napakalakas na ulan. Kaya mas gusto ko po sa labas dahil mas maliwanag. Ayan, dumilim tayo. So, eto po yung kanumchin na tinatawag or rice noodle. Nabibili po siya na nakabasket na ganyan for 10 baht. At luto na po ito, hindi na kailangan lutuin or i-blanch or pakuluan. Marami na po siya, pang Siguro tatlong tao na dahil sa isang kainan ay itong ganito lang yung kaya mong ubusin kung ikaw naman ay hindi ganun kalakas kumain. At ito po yung ating sausawan ngayon. Iba doon sa ginamit kong sausawan nung nakaraan. Ito naman ay hindi spicy at hindi siya parang curry dahil ito ay parang sweet and peanutty. Marami po siyang peanut. Ayan. At may mga iba't ibang mga ingredients na hindi yata available dyan sa atin, kaya hindi ko na lang po ituturo kung paano gawin. Ang gusto ko lang maipakita po sa inyo ngayon ay pwedeng kainin ang hilaw na puso ng saging at hilaw na ampalaya sa ganitong klase ng dish. At ilalagay na natin sa ating pansit or noodle. Ganyan. Hindi siya maanghang pero may mga kasamang fried sili. Kung gusto mo ng maanghang, pwede mo siyang kagat-kagatin na lang. Ito rin po yung isa sa pinakagusto kong sausawan nila or sauce nila. Ang bango. So, super peanutty po yung amoy niya. Pero hindi parang peanut butter dahil meron po siyang gata. Hindi rin parang kare-kare. Basta kakaiba po yung amoy niya. Ayan. May mga nag-comment <laughs> po kasi na talaga bang kinakain ang hilaw na banana blossom dyan sa Thailand? Hilaw na hilaw ka umami. Try natin. At ano rin po pala siya, maasim-asim kaunti. Manamis-namis, peanutty at maasim-asim. So meron siyang parang, ano tawag natin doon? Yung pakla-pakla. Anong tawag natin doon? Ayan, oh. Ayan, ayan. Parang hibla-hibla. Mapakla siya, pero kapag naisasama sa mga ganitong klase ng dish, ayun po yung nagpapasarap, yung pakla niya. Ayan yung mga anak ko sa background. Ito naman, mapait of course, dahil ampalaya po siya. Pero pag naisabay sa mga ganitong pagkain, masarap. Lalo na kung mahilig kayo sa mapait, na katulad ko. At pag mga ganitong mga pagkain, of course, hindi na natin kailangan ng kanin dahil rice noodle na po ito.
Ang sarap. Naglalaban yung pait niya at yung sweetness ng sauce. Ang sarap. Diba? <laughs> Hindi mo na kailangan lutuin. Pati ang puso ng saging. Ayan, mga background po natin. Mga bulilit. Kumain na po sila, nag-ulam sila ng adobo. Adobong manok. Sarap ka, umami. Di ba sa atin yung kare-kare, nilalagyan ng, o inilalaga natin ang puso ng saging. Ito, hindi na po kailangan. <laughs> Ang sarap. Nararamdaman mo yung pakla-pakla niya, pero match doon sa sauce. Ang liit ng kagat ko ng sili, pero maanghang. Ang galing. Hindi ko lang alam kung meron pang iba pang mga gulay na pwedeng kainin sa ganito. Na pwedeng i-match dito sa dalawa. Ito yung naituro lang sa akin ng aking asawa, dalawang ito. At ito pong puso ng saging na hilaw ay kinakain din na hilaw with yung sikat na sikat na Thai food na pad Thai. Ayan. Yun yung dinadayo lagi ng mga sikat na vlogger dito sa Thailand, ang pad Thai. Ito po ay isang klase ng noodle na mayroong seafood or chicken na sweet and spicy, medyo spicy at maalat-alat. Ayan, meron na rin po akong recipe ng ganun, pad Thai. At yun nga, kinain ko ng with hilaw na puso ng saging. Hulog, log, log.
At literal na puso lang po talaga dahil <laughs> yung pinagitna lang yung pwedeng kainin na hilaw. Siyempre, yung pong mga outer na balat na niya ay makunat-kunat na. Ang sarap. <coughs> Ang anghang, kaumami, napalaki yung kagat ko ng sili. Kinulang yung sauce natin. So dati po ay meron kaming mga kinakainan ng buffet na ganitong kanomchin. Silang iba't ibang klase ng sauce at overload na gulay. So ikaw na ang bahalang pumili kung anong gusto mong ilalagay na gulay at puro po hilaw. Hilaw na gulay, nakatumpok-tumpok. Yung iba na slice na, yung iba naman ay buo-buo. Bahala ka na kung paano mo kainin. So, gawin niyo po yung technique na itinuro ko kung paano i-prepare ang puso ng saging na hindi mangingitim. Pwede nyo rin pong gawin yon kapag magluluto kayo, kapag ayaw nyo siyang i-serve na maitim na nilutong puso ng saging, pwede nyo pong gawin yon. Ang sarap. Lalong-lalo na sa may mga tanim na kalamansi, pwede nyo pong laging gawin para hindi mangitim ang puso. Nakakabusog po siya. Siya nga po pala, maraming nagtatanong, mabuti daw ay natutunawan ako sa mga kinakain kong hilaw na gulay. So siguro sanay na rin po ako at napakahilig ko rin po kasing kumain ng mga prutas. So ang pagkain naman ng hilaw na gulay ay para ka din pong kumakain ng mga prutas. Katulad ng mangga, santol, 'di ba? Mga hilaw din sila pero pwedeng-pwede natin kainin. So ganun din po ang gulay. At syempre, hugasan natin mabuti para matanggal ang dumi kasi galing ito sa mga palengke. At ayun nga, sanayan lang po siguro yung pagkain ng hilaw na gulay. So, mas hindi po ako natutunawan kapag sumusobra yung kinakain kong kanin. Ayan, kaya nasasanay na rin po ako sa mga ganito. Maraming gulay, less kanin, at mga isda, at ganito yung noodles. Minsan, napapasarap ako sa pagkain at nasosobrahan ng kanin. Ayun, nahihirapan po akong tunawin. Mas ano na ako sa ganito, mas sanay na ako sa mga ganito, hilaw-hilaw.
Ang sarap. Pero syempre, paalala pa rin po, hindi ko naman po kayo hinihikayat na kumain or sumubok dahil iba naman po yung mga gulay natin dyan. Meron nag-comment, kumain daw po siya ng talong at medyo makati. Pero yung sitaw daw, ginaya niya daw po yung pagkain ko ng hilaw na sitaw. Okay naman daw, manamis-namis at malutong. So, depende po, sanayan lang din at depende kung paano natin itinatanim o hina-harvest yung ating mga gulay. Kung kayo po ay maselan ang tiyan, siguro wag nyo na lang pong subukan. Punta na lang kayo ng Thailand para matikman nyo po yung mga gulay nila dito. Nakakabitin pero busog na ako ng noodle. So, yun lang mga kaumami. Sana ay natuwa na naman kayo sa video natin for today. At sana ay nagka-idea kayo doon sa pag-prepare ng puso ng saging. Kung ayaw nyo ng maitim na budhi, <laughs> I mean, maitim na puso, pwedeng-pwede nyo po itong gawin. Malay nyo, mapapakain nyo ng maraming puso yung inyong mga anak kapag hindi siya kulay itim at mas presentable. Lalo na kapag iaahin natin sa ibang tao. Kung nagustuhan nyo po ang video, please share. Baka ikaw naman ang susunod na mapapadalhan natin ng GCash ngayong susunod na Biyernes. Thank you for watching!